So ayan, dahil sa epekto ng hangin, malakas na ulan, so hindi pa siya pwedeng ano kasi maliliit pa yung ano niya, yung laman niya. Nabubuwal siya dahil sa malakas na hangin na dumaan ngayon, tapos malakas na ulan. Kaya yung iba nagsipagtumbahan yung mga kamuting kahoy kasi matataas na po to. Pero hindi pa siya pwedeng i-harvest kasi ilang buwan pa lang naman yan eh. Pero tataas na, siguro mga ano yan, mga ano pa lang, 4 months pa lang. Hindi pa yan kasi dapat mga 8 months pwede na siyang i-harvest. Maliliit pa kasi yung ano niya. So sayang, pero hindi naman siguro mamamatay yun. Ayan, dahil sa lakas ng ulan, tag-ulan ngayon, matubig. Matubig tong Marikina. <laughs> Joke lang po. Ayan. May tubig dito. Baha na naman. So, tingnan ko po dito yung mga okra na tanim ko. <laughs> Ang mga tanim po de mais dito may halo na mga okra. Pero mas nauna yung tinanim ko yung okra kaysa sa mais. Yung mais kasi mabilis na tumaas kaysa sa okra. Ayan. So, magkuha tayo. Pwede na tong iulam kahit pang ibabaw lang sa sinaing. Yan guys. Okrang, okra. <laughs> Yan, paborito ko po ito eh. Kaya tinanim ko talaga siya dahil paborito ko to. Ayan, halo-halo dito. Gusto ko talaga nito, yung hindi pa matigas. Ayan, yung mga tinanim ko po to dito sa ano, ilang buwan na din, yung mga okra. So dahil wala tayong pang-ulam ngayon, walang pambiling ulam. Ito na lang iulam ko. Kahit ano lang. Kahit ilaga ko na lang to. Kahit sawsaw sa toyo. Ayan. So mahal ang kilo nito kaysa bibili ako, buti na lang may tanim ako. Ayan guys. Bilis lang naman to. Kunyari nag-harvest po ako ngayon. So after 2 days, meron na naman siya. Kaya lang minsan pag nakalimutan ko naman na lipasan, matigas na. Meron pa ako dito sa bandang to. Aray ko, nasugatan yung ano ko.
Yan, mga okra. Sarap nito, guys. Saka maraming benefits to sa katawan. Anti-colon. And healthy po siya. Para sa may mga matataas ang sugar, ito yung ano nyo po, ang lagi nyong kainin. Ito. Konting kanin, mas more na gulay. More gulay, bawasan yung kanin. Ako konti lang yung kanin ko. Pero ayan yung halaman ko po dito. Ayan. Maganda yan ang lagyan ng ano, Christmas light. Yung solar na Christmas light, maganda yan kung December. Itong halaman na to eh. Tingnan nyo, white yung bulaklak niya. At dito naman yung dragon fruit. So napagkuhanan ko na din siya. Nakain ko yung bunga. <laughs> At ito, malunggay. O, di ba ilang beses ko na din siya pinagkuhanan. O, so maraming maraming salamat dahil marami akong napapagkuhanan na din na hindi ko po binibili. Sana po hindi lumakas yung ano bagyo dito. <laughs> Tingnan nyo yung ano, nakakatakot. Baka masira yung bahay ko.